Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang inilabas na nga po ng N B A ang finalist ng mga ipapamigay nilang award ngayong taon. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may bagong tutulong nga na po ngayon sa Los Angeles Lakers. Kasabay nga po mga katrops ng pagtatapos ng regular season at ang pagsisimula ng playoffs sa Eastern at Western Conference, ay inilabas na rin naman nga po ng mismong N B A ang finalist ng iba't ibang mga klaseng award na kanilang ipapamigay ngayong taon. At kabilang na nga po dyan ay ang M V P Award, kung saan pag-aagawan nga po ito ni Nikola Jokic ng Denver Nuggets, Shai Gilgeous-Alexander ng O K C Thunder at si Luka Doncic ng Dallas Mavericks. Susundan na rin naman nga po ito ng Defensive Player of the Year na pag-aagawan na Bam Adebayo ng Miami Heat, Rudy Gobert ng Minnesota Timberwolves at si Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs. Sunod na rin naman nga po dyan ay ang Rookie of the Year na pag-aagawan na Chet Holmgren ng O K C Thunder, Brandon Miller ng Charlotte Hornets at si Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs. Sunod naman nga po dyan ay ang Sixth Man of the Year na makukuha either ni Malik Monk ng Sacramento Kings, Bobby Portis ng Milwaukee Bucks o si Naz Reid ng Minnesota Timberwolves. Habang pag-aagawan na rin naman nga po ang Coach of the Year Award ni na Mark Daigneault ng O K C Thunder, Chris Finch ng Minnesota Timberwolves at si Jamahl Mosley ng Orlando Magic. Susundan na rin naman nga po iyan ang Most Improved Player Award na pag-aagawan na Tyrese Maxey ng Philadelphia seventy-sixers, Coby White ng Chicago Bulls at ni Alperen Sengun ng Houston Rockets. Habang ang Clutch Player of the Year Award naman nga po ay pag-aagawan na Stephen Curry ng Golden State Warriors, DeMar DeRozan ng Chicago Bulls at ni Shai Gilgeous-Alexander ng Oklahoma City Thunder. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, sino naman nga ba kaya sa mga nabanggit kong player ang deserving na makakuha ng mga nasabing award sa N B A? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may bagong tutulong nga na po ngayon sa Los Angeles Lakers. Umabot na nga po mga katrop sa nine games ang kasalukuyang losing streak ngayon ng Los Angeles Lakers kontra sa ating defending champions na Denver Nuggets. Ibig sabihin, kailangan na kailangan na nga po nilang gumawa ng adjustment sa lalong madaling panahon kung ayaw nilang mawalis o ma four zero muli sa kanilang serye. At dahil nga po dyan ay may ilang mga analyst at retired players na rin naman nga po ang tumutulong na rin sa Lakers para manalo laban sa Denver Nuggets. At isa na nga po dyan ay ang dating N B A player na si Kendrick Perkins. Ayon nga po sa naging pahayag nun sa media, kailangan nga na pong personally ng mga players ng Lakers ang kanilang mga laro laban sa Denver Nuggets, since sa ganyang paraan nga po ay mas magiging desidido at desperado nga po silang lahat na talunin nga po ito at manalo sa kanilang mga susunod na game. Kung magiging relax at cool lamang nga na po sila sa tuwing kalaban nila ito, ay sigurado nga po na hinding hindi nila ito matatalo sa kanilang serye.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.